Tayo ngayon ng ating ulam, ampalaya. Hugas na po yan, nalagyan na rin asin yan. Tsaka po yung, ito po, galunggong po. Ang ating ulam ngayon, magigisa tayo ng ampalaya. Ayan mga kaluto. Gigisa tayo ng ampalaya. Kombinasyon ng ampalaya at saka isda. Ang aming ulam ngayon. Ito, kukuha tayo ng sandok. Sabay na natin ang pagluluto ng ulam. Ang ginagawa ko po dito sa ampalaya, pagkahiwa po, hindi ko na po linalamas ng asin. Nilalagyan ko lang sa ibabaw tapos binababad ko sa tubig. Kaya ayan po. Kasi po pag nilamas natin ng asin yan, mababawasan po ng vitamina. So, hulog na natin yung sibuyas. Ayan po, medyo brown na yung bawang. Susunod po natin dyan mamaya. Ah, hindi na po tayo naglagay ng giniling na karne. Itlog na lang po ang ating ilalagay sa ampalaya. Ayan po. Ng ampalaya. So, magayos na po yan. Ihulog natin. Lalagyan natin yung ating pangpasarap. Ayan po. So, ang ginagamit ko po dito ngayon, pag ganito pong ano, patis pa rin po. Ayan po, mga kaluto. So, ang susunod natin ay tatakpan natin yung ating niluto ampalaya. Hayaan lang muna natin siyang pinipritong isda ay medyo malapit-lapit na rin maluto. Yan po. Ngayon po, kung medyo natutuyan kayo ng ampalaya, lagyan niyo po ng kunting tubig, kunting-kunti lang po. Ayan po. Saglit lang po lutuin yan. Tignan natin itong ating pinipritong galunggong. Kung okay na siya. Ayan po. Ampalaya at galunggong, kombinasyon na kombinasyon po yan. Ayan po. Ayan. Okay na po yan, ganyan ka-brown. Sumasagisik ang kawali, ibig sabihin ay masarap. At ang tatlong itlog, yan. Itlog po, lalagyan natin sa ano, ampalaya. Po, hinalo natin, papait po yan. Lalabas po yung pagkapait niya. At saka kailangan po, pag hulog ng ampalaya, kailangan nakangiti. Huwag daw po nakasimangot kasi papait daw po. So medyo matagal lang dito luto eh, na siyempre yung prito. Ito po, medyo marami siya. Ayan po. Ayan na po. Kailangan natin hanguin na mamaya.
Yan po, ngayon naman po ay ating, ayan, pwede na po natin baliktarin itong ampalaya kasi medyo naluto na siya. Huwag lang po natin masyadong haluin kasi po lalabas ang pait niya pag niluto natin ng maigi. Pag ating hinalo pa lang maigi, lalabas po pait niya, hindi po sasarap yan. Ayan po, kunti lang, tama na po yun. Binaliktad lang na po natin. So, kaya din may konting sabaw para naman po hindi kumapit sa kawali. Ayan po, ayan na po. Lapit pong maluto yan. Wow! Saktuhan lang. Kanyang lasa at alat. Ayan, lalagyan po natin ng itlog yan. Hindi po kailangan ng lutong-lutong ampalaya po. Ayan po, ang galing ng pagkakagawa. Isang kamay lang yan. Papatay mo natin itong prito para hindi masunog. Ayan po. Kasi po yung isa nag-handle ng aking yan, camera. Wala tayong ano, kasama. Yan. Solo-solo lang to. Ayan po. Ayan. Babawasan vitamins yan. Ayan po, pwede na po natin ihalo to. So, pahinaan natin yung apoy. So, ayan na po. Pagluto na po ang ampalaya, pwede na pong haluin yan. Konting kulo na lang. Dito naman tayo sa prito. Medyo brown na siya. Yan na po. Pritong dalaga at ampalaya. Diyan! Yan, palaya po ang ating ulam. Wow, sarap-sarap niyan. Ayan. Lagi niyo po akong bibisitahin ang ating channel para po makita niyo yung pamamaraan ng ating pagluluto. Simple lang, pero rock, masarap po. Ayan mga kaluto.